Okay. Takbo na.
Alam mo short.
<laughs> Saan ka dadaan? <laughs> Humahabol kasi eh. Hahabol sa ice cream natin ngayon. Grabe init talaga. Okay mga idol, magtitinda na tayo. Wow, grabe, sobrang init talaga oh. <laughs> Mga nine thirty. Ito yung cone natin mga idol, ayan oh. Kasi marami nagtatanong sa akin kung magkano yung bintahan natin sa ice cream. So ito po yon, sampung piso. Yung cone na yan oh. Ulit. Tapos twenty-five. Tapos twenty. Yung baso natin. Ito dating ano to mga idol. Dating limang piso yan. Ngayon wala na talaga lima, hindi na kaya. sampung piso na yan. Sobrang mahal na po yung ingredients. Saka hindi po basta-basta sa idol yung paggawa ng ice cream. Kailangan po, uh, ano talaga. <clears throat> Banti na tayo kasi kailangan na nating maghanap buhay. Kayod lang, kayod mga idol. Ito yung tinapay natin. Ayan. Oh, malalaki po yan mga idol. Oh. Oh, malalaki po yan, burger. twenty-five po ang isa. Hindi tayo pwede magtinda ng ice cream pag walang tinapay kasi yung mga customer talaga nasasanay sila sa tinapay. So, isasabit lang natin dito para hindi na sila magtatanong kung may tinapay ba, wala. Kasi pag hindi na nakikita yan, magtatanong yan, may tinapay po. Ayun. So pagka may tinapay na makita yan, so bibili na agad yan. Okay mga idol, bante tayo. Ay, kulang. Sige. Ah, magkano ba?
Ano
twenty-five.
Five.
Tatlo. Apat, sige.
Ah?
Wah! Grabing init. Buti na lang nakatago tayo dito sa may ano. Ito madilim eh. Ano naman, be? Kaya ka muna. Oh, layo lang, be. Layo lang. Baka matamaan ka.
Because the ice cream cake is your food.
Hmm.
Okay? I think uh,
Ano? Uh, isa pang baso. Avocado lang lahat. The best talaga yung avocado natin flavor mga idol. Hmm. Panay avocado yung binibili. Kaya hindi ko pwede magtinda pagka walang avocado. So, avocado lahat.
Kaya sukli po.
Oh. Ah.
say thank thank you.
Thank you. Ito po yung ano mga idol. Ito po yung sampung piso. Ito kalaki apa. Yan. Yan. sampung piso. Yan o. Yan. Hindi po nalalagay yung ice cream natin kahit kahit i-ano ko yan. Oo. Okay. Takbo na.
Sige lang may short.
<laughs> Saan ka dadaan? <laughs> Humahabol kasi. Ah. Hahabol sa ice cream natin ngayon. Grabe init talaga. Doon pa yun sa kabila. Doon sa kabila pa yun, no? Doon. Dito siya dumaan kanina. Doon, doon siya balik. Sa tinapay lang.
Tinapay sa ito kuya. I fifteen mo na lang to kuya para forty.
Sige, sige. Doon, tinapay mga idol, oh. twenty-five.
Wala nang bilang-bilang yan mga idol pagka mag-scoop pa ng tinapay. Hindi naman, hindi naman pares-parehas yung pag-scoop eh. Yung makukuha mo sa scoop, hindi pares-parehas yung dami. Hanggang sa mapuno siya, ganyan eh. Pwede na yan. Ganyan. Okay. <clears throat> Ba't tayo? Hindi pa ako nakakalayo. Hindi pa ako nakakalayo dito sa amin. Dito pa lang ako sa, sa, sa loob ng subdivision namin. Hindi pa ako nakakalayo. Ayan. Galing pa ako doon. Doon pa ako pupunta. Yan, palabas na yan dyan, banda. Palabas na yan subdivision dyan. Pero marami pa akong dadaanan dyan.
Cone? So, kuya kay.
Ilan dito?
Buns.
Buns.
Ilan dito?
Tatlo. Tatlong cup na. Isang buns.
Tatlo.
Kaya na rin.
Ano mang flavor po?
Avocado, ube, cookies and cream.
Hala!
Mikos-mikos na.
Ano na kuya?
Mekos na.
Hmm.
I- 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 ito na lang pala sa akin pa.
Avocado na akin dyan.
Hindi na ako magbaban.
Ah, sige.
Ang cup na lang din.
Para mikos-mikos na lahat.
Mekos-mekos na yan. Hmm.
twenty isa.
Parenta lahat. eighty.
Si kuya.
Okay lang ba naka-video ako dyan?
Uy, hi.
Ay, naka...
Naka-vlog yan.
Naka-vlog pa si Kuya eh.
Oo.
Hey, shoutout, shoutout.
Shout out sa Las Piñas.
<laughs> Oo. Las Piñas na.
Layo na.
Naka iPhone eleven Pro Max.
Mm.
Sana ako.
Naka-vlog pala si Kuya. Ay, oo na.
Shout out kay Kuya.
Mm.
Hap.
Hanap buhay para sa tagumpay.
Laban lang.
Sa taginit.
Laban lang mga idol.
Cream lang.
Hmm.
Hindi pa meron ng buns isa. Meron na. Kaya, maliit.
Isa pang cup.
Tama na yun.
Isang cup.
Sa pangkap to.
Ha? Sakto yan, lima.
Ano pa sa'yo?
Ayun, one hundred five.
Ito lang, ito na.
Ah.
Isang cup mas ito sana.
Yan maganda para
Hmm.
kailangan magana yan. Kailangan two million views!
<laughs> Ayos ah.
Sige na.
Tsaka isa na rin pong bag.
Sige.
Pangalan ng page mo ya?
YouTube yan.
Sa YouTube lang.
Hmm.
Hmm. Anong YouTube?
YouTube, tik YouTube, TikTok tayo, J R Channel.
Ano sa YouTube?
Dapat may page na kuya.
Ha?
J R Channel.
G R?
Hanggang.
YouTube, TikTok.
Isa pa, isa pang cup.
forty dollars.
Ang tibay mo kuya. Ice cream na. Ano, tapos meron ka pang ganyan ah. Tsaka isang cup pa.
Malakas to eh.
Hmm?
Malakas tong tinapay.
Hmm.
Lalo sa Manila, malakas-lakas to.
Kaya nga.
Hilig sa mga ice cream yung ano doon, mga tinapay. Nakakabusog to eh. Okay ba? Okay bang kuha dyan?
Ganda. Ang linaw.
Linaw, linaw. Ay, maganda dyan.
Pro Max daw pa eh.
Kung gaano kalinaw, isang linaw, two million views para sa tagumpay.
<laughs>
Mga ka-followers, follow na!
Hmm. Saan ka pa?
Isang cup pa.
Thank you.
Grabe ang init.
Init talaga. Pero paghapon, ano na eh, medyo may ulan-ulan na sa ibang lugar eh, no?
Okay, okay, okay. Kahapon dito, nag-ambon lang.
Kahapon, umulan nga sa ibang lugar eh.
Hmm.
Dito wala lang talaga.
Wala. Pag gusto mo, pwede buns lang. Kuha limang piso, buns.
May kasama talaga yan, ice cream.
Ah, kasama ice cream mo. Kasama ice cream, twenty-five. twenty-five, no?
Hmm, para talaga sa ano yan.
Hmm. Lima, ito kay Kairos, ito yung kay Bunso.
Okay, bayad na to lahat.
Oh. Ayoko. Tubig lang ako. Ayoko, isang buns pa lang ako.
Isa pa, isa pa.
Lamadong. Anong taog na, Ning? Gusto mo pa?
Ah.
Ha? Naku, isang beses lang to si Kuya dadaan.
Bitin yata.
Ano naman ako?
Kaway, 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 isang sa, sa camera na.
Pa-vlog ah.
Camera ba si Kuya?
Hmm.
Vlogger pala si Kuya.
Vlogger.
<laughs> Isa pa nyo.
Kaway, kaway ka, sabi mo, two million views.
Yay. <laughs>
Bitin yata.
Gusto mo pa, Ning?
Ah, refill na.
Oh, rito na si...
Bitin na lang.
Oo. Si ano? Ang init.
Init talaga.
Kahapon masobra.
<laughs> Habulin yung ice cream natin ngayon.
Oo nga, Kuya.
<laughs> Dito pa lang.
Oh, ubos na rin?
Dito pa lang ako sa loob, hindi pa ako nakalabas eh.
Ubos na? Ayan, refill, oh. Ayan, sakto na.
Baka sa labas yan, no?
Oh, isa-isa pa.
Oo, refill pa sila. Sakto na yan, Kuya.
Bitin.
Napakuha ko kutsara, pakuha ko kutsara.
Bitin, bitin.
Hindi, may sukli pa kasi ano. Ano lang, forty.
Four.
sixty-five lang.
Sa Las Piñas, mapalaki na naman ng forty ang iyo.
Ah, sa Las Piñas pa kayo galing?
Hmm.
Gumawa kayo dito.
Bumili siya ng bahay. Dito na siya titira. Okay lang ang pader.
Mahirap gumawa ngayon, sobrang init. Yun mo.
Oo.
Pero may buti dyan kasi may ano siya, oh. May mga malunggay.
Kaya may
Medyo malilim. Pag wala talaga ah. Sobrang init yan.
may sakit. Hilo abuti. Saan ruta na yun ka?
Dito lang, oh.
Ito lang.
Inom na tayo ng tubig mga idol. Yung tinapay ko, malakas ang tinapay natin ngayon. Tatlo na lang natira. Yeah. Dalawang ano po to eh, dalawang balot. Nilagay ko yung tubig dyan para malamig mga idol. Kasi pag dito lang sa labas, pag isasabit ko lang dito, grabe init. Umiinit talaga yung tubig. Kahit tubig, init, umiinit. Parang umiinom ka ng kape. Parang umiinom ka ng kape pagka dito ko inalagay yung tubig ko. Grabe init, sobra. Ayan, lagay ko siya dyan. Kunin natin. Ayun. May ano pa yan mga idol. May limon, ah, may ano pa yan, may limon. Ayun oh, tubig natin. Di ba? Malamig siya. Kung nakasabit lang kasi, dati kasi sinasabit ko lang dito. Pero grabe. Sobrang init. Para kung uminom ng kape pagka mamaya mga mga alauna, alas dos. Iyon. Sobrang init na. Inom tayo mga idol. Whew. Inom na tayo, inom. Sakto lang yung lamig, hindi masyadong malamig kasi dito lang yung ano eh. Dito lang yung lumalapat sa yelo, dun sa ilalim. Hindi siya masyadong malamig, sakto lang. Kasi pangit naman pagka nasa init tayo tapos sobrang lamig yung tubig natin. Kunin tayo. Kunin tayo.
Yun, oh. <laughs> Kasing-kasya siya dyan eh. Banti tayo, banti. Dito pa ako sa loob sa amin, sa loob na, sa sa subdivision namin. Dito pa ako sa loob. Hindi pa ako nakalabas. Marami pa akong ano dito mga idol, ikot-ikutan sa amin. Pagkatapos dito sa amin, palabas na ako. Ito palabas na yan dyan. May gate na yan dyan. Palabas na yan.
May limang peso ba kayo niyan?
Wala na ako. Ha? Wala.
Wala na.
Sir.